Ang La Union Provincial Library ang nagsisilbing tambayan ng ilang estudyante sa San Fernando City, lalo na kung wala pang oras ng kanilang klase. Dito rin nila ginugugol ang kanilang oras para sa mga gawain sa paaralan at unibersidad, gaya na lamang ni Mark Allen at kanyang mga kaibigan.
Ma'am, bilang estudyante kasi, ma'am, kailangan namin yung ano eh, pagkakaroon ng quiet na lugar. So, library, ma'am, is the number one na pinaka-quiet na naiisip namin bilang mga estudyante. And isa pa, ma'am, is malamig kasi may aircon and katulad ng ano, ma'am, nasa isip ng mga ibang estudyante, ma'am, may internet, may libreng access ng libro.
Muling nagbukas ngayong linggo ang La Union Provincial Library sa 5th floor ng Lupak Building sa San Fernando City, matapos na pansamantalang magsara ng manalasang Bagyong Emong noong July 25 ngayong taon. Sumailalim sa renovation ang pasilidad dahil naapektuhan din ng kalamidad. Sa muling pagbubukas nito, maaliwalas na pasilidad ang bubungad sa mga estudyante. Maraming bagong libro ring pagpipilian sa iba't ibang sections, gaya ng Filipiniana section kung saan nakapaloob dito ang mga librong akda ng mga Pilipinong manunulat, at foreign sections sa mga librong nilimbag ng mga banyaga. Ilang thesis at dissertation mula sa mga unibersidad at kolehiyo na maaaring maging reference ng mga nagma-masters at doctorate degree.
For internet searching, ma'am, for editing, may Adobe Photoshop na rin, may AutoCAD, ma'am. Kasi yun yung request ng mga students namin before. So ngayon, minake sure namin na yung may mga additional laptops kami, ma'am, pero nasa ICTU, ini-installan na ng AutoCAD.
Pinakabago ang children's section. Dito matatagpuan ang children's storybooks. Welcome ang mga mag-aaral upang magbasa dito. Pwede ring maka-access ng e-books. Wala ring problema kung wala kang gadget dahil may mga ipinapagamit na mga computers with open all access Wi-Fi. Maaari ring mahanap ang mga nais na libro online. Itatype lang ito sa La Union Provincial Library Online Public Access Catalog.
Yung iba, ma'am, nag-online class. <laughs> Pero may sarili silang dalang headset. Tapos may mga ano kami, may mga senior citizens kami na nagpupunta para lang magbasa ng newspaper.
Bukas ang La Union Provincial Library mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.